Tama na, sa bilao, tsaka
Alin? Hmm.
yung ito.
Hmm, tingnan mo, te. Okay na ang kulay. Maha na talaga. Dapat lang talaga, eh, ano. Ilang kilong mais to?
Isa't kalahati.
Ay, madami nga. Magkano gasta mo dito?
Ay, ay yung mais ay fifty-four.
Lahat? Magkano ang kilo?
Oo. thirty-six.
Ah, mura. Ito yung ano, yung crack.
Oo. Tapos eh, isa't kalahati.
Tapos asukal, isa't kalahati.
eighty-five ang isang kilo.
Tapos niyog, mahal.
Eh, hindi, galing lang niya kay Jean. Binigay daw niya kay Balong.
Bo, bakit naman yun? Nagkaroon ng anong balong-balong.
Teka nga, mga tingnan niya kung ano na. Ako ng kutsara.
Nandiyan na si Chairman! Hindi, si Ledak.
Ano na kung titigas na.